So guys, welcome back sa panibagong vlog. At ngayon ipapakondisyon natin itong Montero kasi meron akong gagawing mahaba-habang biyahe. Luzon, Visayas, Mindanao. Okay, this week. So, kailangan kong ipa-change oil to. Actually, kaka-change oil lang naman ito nung nag-vegan ako. Pero syempre, first time kong gagawin itong biyahe na to kasi Luzon, Visayas, Mindanao. Iikutin ko ang Mindanao. Magsasargao kami, Davao, Bukidnon, yan. So, exciting tong biyahe na to kasi first time namin itong gagawin at matagal na itong pangarap na to na gawin. Fortuner pa lang yung S U V ko noon. Uh, pangarap na namin ni Rochelle na maikot ang Mindanao. Ako kasi galing na rin kasi ako ng Mindanao noon, uh, sa may Cagayan de Oro. So madadaanan din namin yan kasi uh, from Cagayan de Oro pupunta kami ng Dipolog, tapos tawid kami ng Dumaguete, tapos Dumaguete papuntang Bacolod, tapos papuntang Caticlan, Aklan, tapos tawid ng Mindoro, tapos Batangas na, tapos balik na dito. So, so sana abangan nyo yung mga vlog natin na yan kasi first time kong gagawin to na uh, long travel, long drive na hanggang Mindanao. So papakondisyon muna natin itong Montero, papa-change oil tayo, palit tayo ng mga uh, intake filter, cabin filter. So lahat ng kaya nating ipagawa, ipapagawa na natin. So guys, dito tayo sa may Rapide Munoz. Munoz ba to or Congressional Ave? So try natin kung kaya pa. Kasi alas tres na ng hapon.
So ayan guys, tapos na po tayong magpa-change oil. At ang inabot ng change oil natin ay four thousand six hundred fifty pesos. Kung gusto nyo magpa-change oil, uh, pwede nyo i- i-consider ang Rapide kasi kasama na yung linis ng brake, uh, adjust ng brake, ganon, tapos top up ng power steering fluid, top up ng brake fluid, Tapos top up ng coolant, yan, kasama na siya lahat. So medyo okay siya kumpara sa iba na may kanya-kanyang bayad pa yung mga ganon. Halimbawa sa pag-adjust ng brake, may bayad. Pagtanggal pa lang ng gulong, may bayad. Diba? So di, hindi rin lahat ng branch ng Rapidieng ganon. Okay? So uh, may nakikita kasi ako dati na nag-comment na ganon, bakit sa ganitong branch hindi naman libre yung uh, pag-cleaning ng brake or adjust ng brake. So depende pa rin po sa branch. So kailangan pag pumunta kayo sa mga ganyan talaga, pag nagpa-change oil kayo, dapat bago nyo ipagawa, alamin nyo muna kung ano yung mga inclusion pag nagpa-change oil kayo, 'di ba? Yun yung pinaka-importante na gawin nyo. Kasi sayang din, sayang din yung free kung sa iba merong bayad, 'di ba? At papunta ako ngayon sa ano, papunta ako ng Autobot kasi papa-adjust ko yung fog lamp ko kasi sobrang baba. Sagad na yung adjust niya para sa pagpataas ng level. Kaso sobrang baba pa rin dahil nung ano. So ipapa-adjust ko sa kanila yung bracket para umayos. Kasi napaka-importante nitong uh, fog light sa biyahe natin. Alam naman natin pag long drive talaga, pag nasa kabundukan ka, walang mga street lights, ay madilim talaga. So kailangan talaga natin ng malakas na ilaw para safe yung ating pagbiyahe. Okay? So nag-message naman na ako kay ano sa Autobot na ano na kasi mag six na oh. Pero nag-message ako na idadaan ko talaga kasi uh, may biyahe na ako bukas. Babiyahe na ako ng Pamindanao bukas. So yun, at uh, abangan nyo guys yung ating vlog. At uh, sasabihin ko rin yung mga uh, mauubos natin, magkaano yung roro, magkaano yung gas. Yan, para yung ibang mga nagbabalak din na gawin yung gagawin ko ay mapaghandaan na yung budget, 'di ba? So yun, uh, so ang gamit ko palang langis dito is Worth yung brand at German brand siya. So five W forty, full, fully synthetic siya. So maganda, tahimik siya sa makina. Ayan. Guys, dito na tayo para ipa-adjust na natin yung ating fog, fog light kasi sobrang baba.
Yan guys. Kailangan na natin siyang ipa-full tank sagad para ma-compute natin yung ating gas from Quezon City to Mindanao.